Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome sa channel ko po, Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po yung kalagayan mga kababayan ko. At ating pag-uusapan po ay about hypocrisy. Ay, hypocrisy. Kaplastikan po. Ay, hindi po. Kaorok. Orokan po mga kababayan ko. Ito kasi si Ka Tunying, in-interview si BBM mga kababayan ko. Si PBBM na, sige. Ang ating presidente na nambudol mga kababayan ko. Ito yung parang part 2 ko, yung, di ba may pahapi ako yung about kay Marcos na tama na raw ang politika, tama, tama na ang bangayan, tapos sa eleksyon. O, ito naman, in-interview po siya ni Tunying kung pwede bang makipagkaibigan sa mga Duterte. Kaplastikan, hypocrisy. Pakinggan niyo mga kababayan ko, ha?
Po ba, sa puso ninyo, gusto niyo bang makipagkasundo pa sa mga Duterte?
Oo. Ako,
Ano? Pagkatapos mong pinayagan na ma-impeach si VP Sara dahil dyan sa lintik na confidential fund, eh marami namang gumagawa niyan. O sige, payag ako, imbestigahan yan si VP Sara. Pero lahat ng mga ahensya, lahat ng mga congressman, lahat ng mga senador, lahat ng mga mayor, lahat ng mga gobernador, lahat ng mga congress, mga, ano ba yan? Yung mga kagawad, mga barangay captain, imposible walang mga confidential fund yan. Bakit ang pinag-iinitan nyo si VP Sara? Kasi mukhang malakas nga po sa 2028. Kung papalarin po na hindi siya ma-impeach nga, humanda kayo. Ang sabi niya, bloodbath, madugo. O, ang iba naman mga tao dyan, hindi marunong umintindi ng meaning ng figure of speech. Mga ob-ob.
Ayoko ng gulo. Gusto ko makasundo sa lahat ng tao. Mas maganda, wala na. Marami na akong kaaway kung hindi ko
Ayoko ng gulo. O, pangalawa, pinayagan mong makidnap si Pangulong Duterte. O, edi sana kinontra mo yan. Kasi contradicting sinabi mo na hindi kami papayag, hindi pwede makapasok ang ICC rito. Yung pala, sikretong nag-iimbestiga na. O, sino ang nag-ano dyan? Pumayag dyan. Siyempre, ikaw ang Pangulo eh. Kailangan protekta mo ang mga kababayan mo, mga kapwa Pilipino mo. Eh, yung mga OFW nga, pag may problema eh, pinauuwi yan eh. Nagbabayad tayo ng blood money. Si Pangulong Duterte, ganun ang ginawa sa isang OFW, maybe sa Middle East yun.
Eh, wala namang ginawang kasalanan yung OFW. Napagbintangan lang. Maski meron din na mga na tunay na may ginawang kasalanan ng OFW. Ano, palit ulo ang ginagawa ng mga ibang pangulo natin. Eh ikaw, anong ginawa mo? Pinagkanuno mo ang ating dating pangulo. Walang utang na loob, pinalibing pa tatay mo. Sus.
Kailangan ng kaaway, kailangan ko kaibigan. Eh, kagaya na sabi ko sa'yo, pagka <laughs> hindi ko magko-confess ako dito.
O sige, magkumpes ko.
Pwede naman po, para akong pari po dito ngayon. Ano po?
Sus.
Ewan ko, kahit hanggat maaari.
Alam mo, BBM, PBBM, Pangulong Marcos, in the first place, hindi ka nag-iisip. Ang laking tulong sa'yo ginawa ni VP Sara. Nag-give way na siya. Eh kayo nanligaw nga eh para makatakbo ka sa bilang Pangulo ng Pilipinas eh. Kasi mahina kayo sa Visayas at Mindanao. Kasi kung hindi talaga tumakbo si VP Sara at iba ang katandem mo, malamang si VP Leni ang nanalo. Tapos ganyan ang gagawin mo. Hypocrisy ang ginawa mo. Gusto ko makipagbati na. Eh, andun na eh. Mapapabalik pa ba si Pangulong Duterte dito sa Pilipinas? Kaya mo. In one condition, Pangulong Marcos, gawin mo ng paraan para makauwi si Pangulong Duterte rito. O kaya mo. Gamitin mo kapangyarihan mo bilang Pangulo. Kababayan natin yun. Si Pangulong Duterte, matanda na yun. Mag-81 na next year. Tapos sasabihin mo gusto makipagbati. Eh, ano yun, hypocrisy, kapalastikan yan.
Ako, ang habol ko ay stability, peaceful, para magawa namin yung trabaho namin.
Stability, peaceful. Anong stability? Oh, sasabihin nyo, bumaba inflation rate. Ganun pa rin eh. Nagmamahalan pa rin ang mga bilhin eh. Kamatis, 300 isang kilo. Isang talong, 30 pesos, pagkikiluhin mo. Ayun ba stability? Yung peace and order. Oh, halos araw-araw may nangyayari. Oh, walang perpektong gobyerno. Yung panahon ni Pangulong Duterte, may mga nangyayari din. Pero, limita, ano lang, kukonti. Eh dito, halos araw-araw, walang takot ang mga kriminal. At mga pulis din, nasasangkot sa extortion na, mga kidnapping. Oh, nababalita yan, hindi fake news to ha. Sus.
Kaya ako, lagi na akong bukas sa ganyan. I'm always open to any approach na halika magtulungan tayo.
Bukas. Kaya nga natalo yung ibang mga malangsa alyansa mo eh. Di ba? Natalo. Dahil sa pinagagawa mo, yung na-impeach si VP Sara, pinakidnap mo si Pangulong Duterte. Oh.
Diba? Kahit hindi tayo magkasundo sa polisiya, hindi tayo magkasundo. Gawin mo yung trabaho pero huwag na tayong nanggugulo. Huwag
Oh, ito, meron pa mga kababayan ko. May sinabi si Senador Imee Marcos. Ito mga kababayan ko. Oh, ito mga kababayan ko, ang sinabi ni Senador Imee Marcos.
At Araneta. Gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta.
Oh, ang gobyerno ngayon, Romualdez at Araneta. Sino ba Araneta? Oh, hindi Araneta, si Liza Marcos, yung asawa ni PBBM, mga kababayan ko. Yung Romualdez, pinsan niya. Si Speaker Romualdez, mga kababayan ko, si Martin Romualdez. Napaka-powerful po yan si Romualdez na yan. Ika-third term niya ngayon, mga kababayan ko. Hindi ko na alam kung siya pa magiging speaker, pero walang duda, mga kababayan ko. May sinabi yung isang congressman nga, si Congressman Suarez, na malakas pa rin na maging speaker sa 20th Congress si Martin Romualdez, mga kababayan ko. So, aandar na naman ang ayuda, mga kababayan ko. Pera kasi pinaiiral eh. Pera, mga kababayan ko. May umamin na nga na isang congresswoman eh, yung natalo, si Cajayon Uy, na natalo ni Congressman Erice. Eh, para sa akin, buti nga. At ito pa sinabi ni Cajayon, mga kababayan ko, mamaya, panoorin nyo yung may video eh. Eh, kailangan ipatawag din yung Cajayon na yan eh. Patawag si Congressman Tiangco. Sino pa ba? Sila, yung nanalong congresswoman, si Luistro. Although nanalo siya. Sila Quimbo, ipatawag yan sa impeachment trial. Ulitin natin na, ito sabi ni Marcos, ni Imelda, ni Imee, oh.
Gobyerno ngayon ay hindi Marcos. Ang gobyerno ngayon ay Romualdez at Araneta.
Ano siya, mga kababayan ko eh.
Gobyerno ngayon
Ang tawag dito kay Senator Imee Marcos, renegade daughter. Ano tawag dito? Parang rebelde ito si Imee Marcos, mga kababayan ko eh. Prodigal, ano ba yun? Prodigal daughter, <laughs> mga kababayan ko. Ito pa yung kay Cajayon na kailangan ipatawag ito sa impeachment trial, mga kababayan ko. O ito mga kababayan ko, ako'y okay naman pala to si ano, pangalan nito, si Mitch Cajayon Uy. Napilitan lang po siya kasi dahil sa pondo nga po. Wala siya ibibigay daw sa mga constituents niya. Pero parang ano walang paninindigan because para lang sa pera, ipapahamak mo yung vice presidente. Although, sige, Baka na-pressure ka lang, ma'am. Sayang, eh, pero natalo siya po ni Erice. Ito po, oh, sabi niya.
Kasama sa majority, iwan na nangyayari, nawawalan ng pondo. Kung bumoto ako ng impeachment, hindi na natin ito maituloy. Di ba? Kasi yung pondo inilaan dito, baka makuha na. Hindi naman ako magdidesisyon ng sarili ko lang. Tama po? Hindi naman ako kinatawan ng Distrito 2 para hindi ko tanungin kung ano yung kinakatawan ko. Tama po ba ako doon? Kaya tinanong ko, alam niyo po ba sa totoo lang, mas marami sa kanila ang pabor sa impeachment.
Wawa naman. Dahil sa pera, ipatawag yan sa impeachment trial. In fairness naman siguro, tumutulong siya pero eh mag-election, eh para lang ipahamak yung isang VP Sara, eh tinanggap niya na.
Kaya kasi po ganito, alam naman natin, hindi na ako magpapaka-ipokrito sa inyo. Hindi na ako na kapag ka tayo ay hindi kasama sa majority, karamihan na nangyayari, karaniwan na nangyayari, nawawala ng pondo.
Eh kasi yung pirma, hindi umano'y, o may bayad ba o ano? Ang resulta ng election ng May 12, natalo po siya ni Egay Erice.
Tama po ba ko doon? Baka mamaya, pag bumoto ako ng impeachment, hindi na natin ito maituloy.
Ngayon, kasi hindi matutulungan daw pag hindi siya bumoto pabor to impeach na VP Sara.
Di ba? Kasi yung pondo inilaan dito, baka makuha na. Di ba? Nakukuha po ninyo. Nakukuha po ninyo. So ano po ba?
Eh, walang pondo eh.
Kung kayo po ang nasa kalagayan ko.
O, kaya na humusga mga kababayan ko.
Kasi nga, desisyonan ko to o hindi ko
Ganun talaga eh. Basta ang eleksyon ngayon, pera-pera na lang mga kababayan ko. Ituloy na yung impeachment na yan. At kay Pangulo Marcos, eh, ayusin mo naman yung ano mo. Eh, hypocrisy ang pinagagawa mo eh. Nagawa mo na eh. Napakulong mo na, napadala mo na si Pangulong Duterte sa Netherlands, sa The Hague. Napa-impeach mo na sa lower house si VP Sara. O ano na lang, sige. Yung impeachment trial na lang para magkaalaman na. Yun na po mga kababayan ko. Shout out na lang sa mga kaibigan ko dyan. Ha. Salamat po, ingat. Bye.